<laughs> Yung totoo. Forma nyo dyan. Me meron minsan. Okay lang yan. Pinalaki ka kasi ng sex bomb. Okay. Tatanghaliin tayo.
Opo, ma'am. Ay, ba't nagpo-focus, Leymar? Wait lang, nag-focus, Leymar. Ay, oo nga. Ayoko maas. Hoy, Leymar, halika na rito.
One kilometer pa lang ba? Nilalakad ko isang kilometer. Napakadali.
Kuya, pa-picture din kami, ha? Oh, yes. Ang ganda.
Diyan, sundan mo lang yan. If you, if you can find a path, you make your own. Finally, we are here. Ay, taray. <laughs> Welcome to Mount Daraitan Adventure Camp. May nagka-camp dito, kuya? May nagka-camp. Pinagbawal na. Kasi nagkakalat. Nagsusunog. Nadudumihan. Totoo po yun. Maraming pasaway. Ah!
May sarili na akong pick. <laughs> May sarili na akong pick dito. Bukal ng buhay. Naiinom daw po ito, guys. Try natin inumin. Yung totoo. Hindi, walang limot eh. Okay lang daw yan. Ingat muna. Inom tayo, inom.
Sorry na, sir.
Sarap.
Hindi po, bukal naman po yan.
Puntahan niyo yung buko. Gusto ko rin ng buko.
Feeling ko kasi nasa bundok na din ako.
Masaya mag-canyoneering dito, no?
Going inside of this cave na maliwanag naman. <laughs> Sa umpisa. Nandito na kami sa loob ng cave. Nandito na po kami sa loob ng cave. Nandito na po kami sa loob ng cave. Napakadilim. Oh, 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 oh. Dapat pala ako nag-on ng ng light. Yan. Wow, anong meron dito sa lugar na ito? Wala naman. Di umano, lumipad ang aming team para i-check ang kuwebang ito. Nasabi nila ay meron daw nagpapakita. Huwag daw maingay. Sabi, ano ang meron doon? Kaya ang meron doon? Ano yan? Dala-dala ko akin. Kayo ba naman? Papaniwala kayo masyado kay Ate Jane. Di umano may nakita po ako. Ano ang kababalaghan na meron doon? Wala lang. Napakahumabang kuweba po pala ito. Sige. Katedral. Ayan, may paniki. Sabi sa inyo, may paniki eh. Andito. Marmol, ano? Sino ang may kagagawan nitong lahat ng ito? Kailangan natin i-decipher. Ang tanong, ano ang mayroon sa dulo nito? Kailangan natin malaman kung ano ang mayroon.
May nakita akong tutubi na patay. Tumingin kayo sa inyong tabi. Merong kasunod. Kaya, tama. Cute naman ang cave na ito. This is very amazing. Look. Look at the ceiling. It's very nice. Feeling ko nasa ano ko eh. Feeling ko tuloy nasa ano ko. Nasa Puerto Princesa. Nagkakatubig dito pag ano? Naulan? Bababa? Baba, baba? Baba, baba? Parang dito ang daan. Ang tamang daan ay dito. Hinahanap ko po yung mga pa- taong nadudulas para makuhanan sa ating video. <clears throat> Punta ako sa unahan para makapag-video. Ido-document ko ang inyong mga nagagawa. Okay. Papasok po tayo sa loob. Charot. Napakalawak ng kuwebang ito. <clears throat> Nakikita niyo po may prosesyon. Prosesyon ng mga kababaihang may pinaglalaban sa buhay. Ang mga kababaihang pinaglalaban ng karapatan. <laughs> Na ang kaya ng mga kalalakihan ay kaya rin nila. <laughs> So dito na tayo. Ma'am, maaari po ba kayo ma-interview?
Sir, baka maano ka lang dyan.
Gusto ko po malaman kung ano po ang dahilan ng inyong pagparito. <laughs> Pinagsisisihan niyo po ba? Kayo po, ma'am, ano po ang dahilan ba't kayo narito?
Para po sana makamove on eh.
Ah! Para mag-move on. Kayo, ma'am, ano ang dahilan? Adventure. Kayo po, ma'am.
Mukhang maiba yung
Maiba ang surroundings. Ayan. So, ayon po sa ating survey, magkakaiba ang dahilan nila kung ba't sila nagpunta dito. Ako naman, may lulus ating, lulus, ayan. Meron akong lulutasing, meron akong lulutasing kababalaghan. May nakita ako ditong ugat. Ayan o, daan. Daan yan, daan. Eh, siyempre, may nakita akong anyong tubig. Apakaganda. Isang, isang magandang anyong tubig. Apakaganda. Sobra. Pwede na maligo dun, oh. Perfect. Nakakatakot. Aanurin ka doon. May agos. Malakas ang current. Apakadumaming tao po. Hindi ko kinaya. Ayan, may tubig. May tubig. Nagbibigay ng buhay. <clears throat> Napakalamig. Ang tubig na ito ay napakalamig. Hindi ko alam kung saan ito nanggagaling. Pero ito'y tunay na napakalamig. Isang kakaibang lugar ang ating natagpuan. Excited na sila magsilangoy at magtatalon. Yan. Anong masasabi nyo? Maganda. Kahit pagod. Nakakapawi ng pagod, tama ba? Nakakapawi ng pagod, tama? Sige, inom. Ay, joke lang.
Palagay naman sa bag mo.
Excited na akong tumalon. Paingat. Para isang vlog na to, kuweba pa lang eh, isang vlog na. Mahumaba. Let's go. Magkakapit sa hirap at ginhawa.
Kung saan-saan nanggagaling ang tubig. Napakalupit. Kaya alam eh, di ba ganito rin sa ano? Pang, sa Pangasinan. Sa Hundred Islands, nagan tayo. Meron din ganito. Pero iba, kakaiba. Marble to marble. Makikita natin na napakaraming tao nagdagsaan sila dito. Ayan po. Makadami. Panoorin nyo ako sa aking paglalangoy. Saan pwede maglagay ng gamit? Nakakatakot. Gamit. Parang anytime ha. Parang susuko bigla ang bag ko dyan ha. Sige, try natin. Ayan. Lagay nga ako nito. Thank you. Thank you po. At papasok na ang mga panauhin. Sa kami maligo. Nag-delete na ako ng CapCut. Bal, uwian na. Let's go. Oo. Kulang. Bitin, napakabagal. Huwag mo itutok. <laughs> Ano masasabi mo? Madaya, maganda. Madaya, maganda ka.
Oo naman. Sa lahat ay ingatan ko ito. Okay lang ako magtumba. And I said, ooh. Wala. Gatuhod. Gatuhod nga, kakulit mo naman. Daming bato. Aray ko. Nakakadala naman yung ano. Nakakadala naman yung agos. Nakakadala. Oh. Let's go. Lasa. Tinitikman.
Kaso lumalalim na.
Antay.